Pero
What's up guys? We are back diri sa among vlog. So flex na ko ni sa inyo kini atong trabaho nga na wow mali.
mali lang.
So matrace ninyo guys kung sa'y mali ani. Alis ka muna dyan lang.
Ang sabiton.
Sa may tanaw mo lang ang sayop na to.
Ang sayo.
Oh, dali.
Ay, nganong duha man eh.
Oh. Muna yung <laughs> muna yung nasayop na to guys. So nagkamali tayo dito sa pagbutas ng kanyang handle. So since yung front side nito is this one, itong malaking wire or the the ampleness wire. Bali, since sa right po yung ating sliding door screen, so dapat yung handle niya is nandito. So una kong ginawa is dito ko siya nabutasan. I mean, ganito pala yun. Ano lang. Sabi. Dito ako nagbutas. Una kong binutasan dito guys. Ayan, so mali po yan dahil nga po ito po yung harapang bahagi. And then, yung sliding panel natin na screen is dito po siya sa right side kung nasa loob po tayo ng bahay. So, yung naging option natin is binutasan ko na lang patagos sa kabila. Ayan. So, doble na po yung handle niya. And then, uh, sinunod pa rin natin yung yung tamang pagkakalagay ng ating flush lock. Pakituyok sa lamig. Ay, baliktad. Kasama ka. Yang ligid na. Guba. So, ito yung ating gamit na flush lock. So, you guys might wonder kung bakit nasa taas yung butas. Dahil nga po, uh, design po yan na ganito yung magiging itsura niya. Ayan, pag ilalak natin, ayan, naka-indicate po yan. Ay, sag ngit-ngit eh. So, may nakasulat pong lock. So, pag babaliktarin niyo po yan, so most likely, baliktad po yung pagkakabasa or magiging position or yung litrang lock. So, in-emphasize natin yung word na lock nang sa gayon, uh, ma mabasa natin na nakalock na talaga yung ating sliding screen door. Ayan. Bali yung pag-lock nito is, ayan, nakababa siya. So, yung butas niya is nasa taas na bahagi. So, ganito rin ba yung uh, proseso nyo guys sa pagbubutas or sa paggamit nitong parang automatic siya na flush lock dahil nga po wala siyang tornilyo. So, may spring lang siya dito. So, hindi na natin mabunot guys para makita nyo po sana. And then, yung naging option natin dito, alang, tuyok sa kalang, dito ka lang, balik. Then, share ko na rin sa inyo yung Uh, naging option natin since walang walang available na ano guys, walang available na, I mean, uh, hindi tayo nakabili ng Alco crossbar. So yung naging option natin is, ayan, bali, this is a panel or the Alco frame. Kinat natin ng konti, this one, this part right here, ayan. And then dinugtong na lang natin dito. Then nag-apply tayo ng tornilyo para maikabit yan. So ayan, okay naman yung result. As long as yung pagkakadugtong nyo po dyan is zero zero siya. Ayan, less awang kumbaga. As well as sa baba. Uh, this one is traditional na S D bottom rail, and then nilagyan pa natin ng Alco frame para mas uh, madali po yung pagkakabit ng, ng Amplimesh wire at saka yung screen. Alis ka dyan. Then, share ko na rin sa inyo yung ginamit nating gulong. Wait lang lang. Oops, baka mabuhian mo ha.
Baka mabuhian.
Hmm. Ayan, may bato. Ayan na, naluma na yung ating gulong. So this is a used roller. Actually bago, uh, used nga po, pero sa tingin ko pwede pa naman siya. Ayan, sobrang smooth pa rin. So ito yung ating nilagay na roller. So as usual, uh, pinakain natin yung traditional na bottom rail saka sa Alco frame na aluminum.
Yes, but not yes.
So yan po yung naging result niya guys. I think okay naman siya. Palikot tindog lang po. Then harap mo dito. Baliktad na. Ah, ana. So ito po yung harap na bahagi. Baliktaran. So that's it guys. Sana may nakuha kayong uh, konting kaalaman <laughs> related, related sa naging uh, naging palpak na pagbubutas ng flush lock.
Mali. Mali.
Pero ganun pa man, uh, pwedeng pwede pa rin siya, ano, uh, very functional pa rin yan for sure.